Ito na yung trekking mga kalakbay na pupuntahan namin.
Ha?
Uy, kuweba din yan?
Pwede rin to.
Uy, may nag-inom oh.
Mga estudyante.
Oo.
Ah, masarap yan dito.
Nagiinuman.
So ayun mga kalakbay, pupuntahan naman namin yung Capisaan Bird Watching. Tsaka yung uh, trail dito sa Capisaan. Malapit na dito sa Capisaan Cave. So puntahan namin yun, yung bundok na yon na hindi ko alam kung ilang steps yung aakyatin doon. O, tara, tara, tara. Let's go! So, dito, daming ano, dalandan. Dalandan ba yan?
Totoo na yung Born to be Wild mo dito.
So ito, ito na yung trekking mga kalakbay na pupuntahan namin.
Ha?
Uy, kuweba din yan?
Pwede rin to.
Uy, may nag-inom oh.
Mga estudyante.
Oo.
Ah, masarap yan dito.
Nagiinuman sila.
Ngayon lang.
Hindi. Nung
Pero dapat, sayang no, sinisira lang din nila yung ano eh.
Pero walang tagusan to yan.
wala.
Maynila.
<laughs>
Well, Quezon Abner na
Ito, ito na yung mga hikers. Let's go mga hikers, let's go!
Born to be wild.
<laughs> Sama kayo sa biyahe ni Jack. Ni Jaclakbay.
Tinatanong yung page mo nun, sir.
Ha? Yung babae?
Tinatanong. Oo.
Dapat tinawag mo ako, bigyan ko sana sticker.
Ah, may paglalabas natin.
<laughs> Paglabasan na yun. Paubos ko tong sticker ko, pangit tong version one ko eh. May version two na ako, di ko lang muna ginagamit. Sayang eh.
Papaubos mo na, sir.
Oo. Orchids, bawal mamitas.
Ah, okay.
Wild orchids, no? So, eto si Kuya, kayang-kaya pang umahon dito. <laughs> Ito na yung bird watching yan. Yan na rin yan.
Bird watching.
Oo.
Bird watching by Born to be Wild.
Iba mo what mo diba?
Pwede ka mag-check-in dyan to. Oh, kaway naman mga kayo dyan.
Hey!
<laughs>
Ito yung tinatawag ng uh, mama.
Mama, ayan ba yon?
Ikmo.
Ikmo.
Oo.
Ito yung ginagawang nganga, no?
Oh.
Ah, magdala ka madami.
Halo.
Hindi na.
<laughs> Oo, oh, kay Rolly.
Ibigay mo kay Ruli.
Pitas ka dyan ito.
Ha?
Mahal yan.
<laughs> Oo.
Bawal mamitas dyan.
Ay, baka na-sprayhan.
Ah, oo.
Ano ng
Anti-human insecticides. <laughs> So, kayo na mga kalakbay. Doon sa Capisaan Cave, hiningal kami kakayoko. <laughs> Kasi, <laughs> ngayon, ito, hingal naman kami sa kakaakyat dito.
Ngayon, makalakad.
Eh, ginusto niya to eh.
<laughs> Eh, ito lang kasi yung
Exercise.
ibon niya.
Nagsasalita.
Yung kumakain ng palay?
Peacock. Ay, hindi. Eh,
Hindi, yung
Maya?
Maya yon, oo.
Maya.
Yung nagsasalita, anong tawag doon? Talking bird. No.
Eh, dami klase ng ibon.
<laughs>
Ma hornbill.
Talking bird ba yun? <laughs>
eh, dami talaga mama pa.
Hornbill.
Oo.
Oh,
Ilang taon ka na, kuya?
tanda na, fifty-six.
fifty-six, grabe ha. Pero kaya mo pang mag <laughs> born to be wild doon sa kuweba ha.
Mag born to be wild.
Oo.
Parang kami, ipit na ipit na yung tiyan eh. <laughs>
Tinitiisan ko lang po kasi mga anak yung nag-aral eh.
Ah, oo. So yun, may ano, uh, sipag at tiyaga lang talaga, no?
Opo, sir.
Para sa pamilya.
Hmm.
Lalo itong tatlong kasama ko, ang daming pamilya nito. <laughs>
Kapag malaki na sila.